Para bang mauubusan siya'y nagmamadali. Pumatong siya sa akin at siya ay napangiti. Nang ako'y mag-MC sa Europa nung nakaraang Sabado, ako'y nagpunta, alam nyo ba, sa favorite hangout ko, 7-Eleven Quezon City, yun doon ako napadpad. Walang katao-tao doon, and you know what I so sad na may biglang pumasok, isang chick, oh, ang ganda. Nakakainis, walang mintis pati ang kutis niya. Mata niya ay kulay brown, meron siyang brace sa ngipin. Kamukha siya ni Rita Avila kung iisipin. Katawan niya 36, 24, 34. Sa panong paraan kaya ako makakascore? Magaling siyang pumorma, suot niya ay hanging shirt. Nang dumukot siya ng pera, umangat ang kanyang skirt. Kaya't ako'y biglang nagsabi, "Hey girl, I like your style." Siya'y kumagat din, kumindat at nagpakita ng smile. Tinanong niya ako, "Hey Andrew, Andrew E, Euphoria." Sumagot siya ay RRB, my name is Binibiro Cha, Binibiro Cha, Binibiro Cha. Talagang type na type ko siya, Binibiro Cha, Binibiro Cha. You know what? In love ako sa beauty niya. So pagkatapos ng isang linggo, maakalain nyo, si Binibiro Cha ay nakita ko sa disco at ako ay nagulat sa aking napuna. Oh my God, ang kasama niya ay lima-lima. Ang sabi ko, "Hi Bini, can you still remember me?" Siya'y nagulat na bigla napasigaw, "RB!" Sumama siya sa akin, o anong say nyo? Yung lumabas kami ng disco, sumakay sa kanyang Pajero. Sa Pajero pa lang, pinakiramdaman ko na. Init ng kanyang haplos ay aking damang-dama. Walang lamig sa Pajero, ngunit siya'y hot na hot. Gilid ng aking tenga, pilit niyang kinakagat. At sa dulo ng kanyang labi, ako ay kiniliti. Kinuha aking kamay, inilagay sa kanyang binti. Para bang mauubusan, siya'y nagmamadali. Pumatong siya sa akin at siya ay napangiti. Binibiro Cha, Binibiro Cha. Talagang type na type ko siya. Binibiro Cha, Binibiro Cha. You know what? In love ako sa beauty niya. Break it down.